Sabi ng mga DDS, weak leader daw si PBBM. Tapos sabi pa nila, korap daw si PBBM. Tapos sabi pa nila, bangag daw si PBBM. May pinapakita pa nga silang video eh, na nagpupulburon si PBBM eh. Marami din nagsishare. Tapos sabi nila, Duterte lang daw sa kalam. Duterte, Duterte sa kalam. Eh, bakit nasa Netherland? Kung malakas ang Duterte, bakit naka-flight siya papuntang Netherland na walang visa? Tapos, kung weak leader si PBBM, bakit hindi nila mapa-impeach? Bakit walang nag-file ng kaso? Tapos, kung bangag si PBBM, bakit kaya ni PBBM magsalita sa mga dayuhan, sa mga VIP na tao na walang kodigo? Kung bangag. Hindi kaya ng bangag yan eh. Yung magsasalita ka, mag-speech ka. Tapos pag kurap si PBBM, bakit yung
Umabot na sa 194,111 ang mga titulong naibigay sa mahigit 186,000 na mga benepisyaryo sa ilalim ng Marcos Administration.
mga utang ng mga magsasaka sa Department of Agrarian Reform o DAR, burado na.
Ito ang ipinagmalaki ng Department of Agrarian Reform sa kanilang panayam sa programang Bagong Pilipinas Ngayon. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, kinabibilangan ito ng 132,393 na e-titles o parcelized titles at 61,718 regular titles na katumbas ng mahigit 200,000 na mga ektarya ng lupain.
Si PBBM nga lang nakagawa nun eh. Ang dami ng presidenteng dumaan sa Pilipinas. Yung magsasaka sa Davao, yung mga utang nila burado na. Sa Zamboanga, burado na. Sa iba pang lugar, burado na.
Sa kabuuan, ipinagmalaki rin ng kalihim ang nasa mahigit 200,000 na Certificates of Condonation and Release of Mortgage na kanilang naibigay sa 188,000 na mahigit na mga benepisyaryo na nagkakahalaga ng mahigit 10 bilyong piso.
Mga magsasaka, utang ng magsasaka sa DAR. Yung lupa nila, wala na silang utang sa DAR. At ito pa ang pinakamagandang nagawa ni PBBM na sabi nila wala daw nagawa si PBBM. Yung bayad ka na sa utang sa lupa doon sa DAR, binigyan ka pa ng libreng titulo.
Giit ni Estrella, malaking tulong ito dahil magagamit na ng mga magsasaka at kani-kanilang mga pamilya ang pera na sana'y pambayad ng utang sa mas importante na pangangailangan.
Wala ka ng utang, may libre pang titulo. Tapos sabihin ng mga DDS na naging bingi, nagiging
Dahil hindi na sila magbabayad sa utang.
No?
Bulag.
Yung kanilang kikitain, Pwede na nilang gamitin para sa personal na pangangailangan nila, katulad halimbawa ng tuition fee ng mga anak nila, o di kaya pangpagamot nila, no?
Walang nagawa yung presidente mo. Wala nang nagawa. Sabihin nyo, si PBBM lang nakagawa na magbayad ng utang ng magsasaka. Si PBBM lang nakagawa na binayaran yung utang, binigyan pa ng libreng titulo.
Or pwede nilang gamitin so that they can engage in a more modern and scientific method of farming, scientific method of farming na aangkop dun sa climate change na tinatawag natin.
Yan ang buong katotohanan. Bye po.